Nasawi ang angkas ng kulong-kulong habang nasugatan naman ang driver nito na isang barangay kagawad sa bayan ng Natividad matapos mabangga ng kotse. Ayon sa ulat ng kapulisan na nangyari ito sa kahabaan ng kalsada sa Barangay Rizal nang biglang nakuha ng kotse ang linya ng kulong-kulong kaya nagresulta ng banggaan. Nahulog at tumilapon sa daan ang mga sakay ng kulong-kulong at nagkaroon ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Matapos ang aksidente, agad dinala sa pagamutan ng mga biktima ng mga rumisponde, ngunit dineklarang dead on arrival ang angkas nito habang inoobserba naman ang lagay ng barangay kagawad. Samantala, kumaripas naman ang takbo ang kotse nang mangyari ang aksidente kung saan nadawit muli sa aksidente ng dalawang sasakyan sa bayan ng Tayug. Dahil sa nangyari ay naaresto ang driver ng Tayug P N P na kaagad ipinasakamay sa Natividad P N P para sa tamang disposisyon. Naharap ngayon sa kaukulang kaso ang driver kung saan lumalabas sa investigasyon na lasing o nakainom ng alak nang maganap ang aksidente. Para sa programang Bombo Reports, First Edition, Patrol numero five, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!